Kalingap Mick, ambassador po ng Landing Pad sa Davao. Yan, supportan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Alintana ang pagod at hindi sumusuko. Yan si Kuya Val na laging maaasahan, lagi lamang nandiyan sa oras ng kahirapan. Siya yung taong di lang puro salita, lahat aaksyonan sa abot ng magagawa. Mga sirang tahanan, pinaayos niya muli. Marami.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Pero nasa diri nag-school.
Ah, gwapo sa makasugidan mo dito mga katapusan. Nga, kumusta naman pag-eskwela nimo?
Salamat.
Ano sa ganito pangalan nimo?
Jeremy?
Jeremy.
Jeremy, ali Jeremy.
Madawatan niyo.
Okay.
Pambalo nimo.
Bago nimo. Wala man ni Papa no, Mama.
Wala, wala. Walang papa, mama.
Mga kalingap, ito po si Jeremy, 11 taong gulang. Naiwan ng magulang nang magkahiwalay ang kanyang papa at mama. 1 year and 6 months pa lang siya nang iniwan siya sa kanyang lolo at lola at tiyuhin ang kasama niya sa bahay. Nung lumipat na ang kanyang lolo at lola, nagpaiwan po si Jeremy sa kanyang tiyuhin na ngayon may asawa na at anak. Ang tiyuhin po niya nagpaaral sa kanya. Sa ngayon, hirap po ang kalagayan ng pamilya ng kanyang tiyuhin dahil nahinto po sa trabaho mula nung manganak ang kanyang asawa at nagkasakit. Namaga kasi ang isang dibdib ng kanyang asawa. Kaya huminto na lang siya sa trabaho para may makatulong ang kanyang asawa sa kanilang bahay. May alaga kasi silang mga hayop. Oo. Ayan po, si Jeremy kasama niya ang kanyang pinsan. Pareho silang aral sa Bolton Elementary School. Para na rin siyang anak ng kanyang tiyuhin, parang eldest. Masayang bata naman si Jeremy.
Oo. Oo.
Ikaw, willing ka magtanong mga gulay?
Yung mamalit may similya. <laughs> Maupod. Oo.
Ang duha ka treasury ato ako nang gipatungan. Kaya meron akong harvest, murag 2 kilo o tunga. Pag ikatulo, 5 kilos. Pag kadugay na ito nga atong sa ikapat, ikalima, harvest ko tag si mga ko bato.
At least lagi panginabuhi, di ba?
Ko niya, ilibot ko sa asawa dito ng lokasyon sa Ulida, di sa Montaña. Libot niya to.
Yung sa trabaho ni Morondad.
Karon?
Oo.
May trabaho. Dati man ako ni mahayo, ni baka.
Di ba ikaw ang itong kuwan, naga Bangko?
Gabuhat. Oh,
Ay, oh, sa una.
Sa una.
Karon, gyapon ako trabaho.
Ah. Wala kaluyan ng yapos Ginoo basta kugihan lang. Si unsa lang.
Nito na Among founder sa Kalinga.
Oh, basi manhi ba karon July?
Matabangan na inyo kuan, inyo inyo.
Okay ra, oy, problema sa mga bro. Ang kuha lang nga. Kasi kung ko ang inahan di ba? Malit mo bilaw. Kaya ra guro na isang
Ah.
Mga pagtabang ko taga mo gud gipa-eskwela nga among grupo gud, taga pa-eskwela college ato nag-college ato nagkuman.
Oh.
Kuan man gud ang problema ko na ni dalo ko tindahan ba.
Ah. Pero okay ra sa inyo, kamo na lay tabangan. Kabayan, balay ba ana?
Pero kamo okay lang mo tabangan mo, tagaan mo kuan ana.
May daotan na nako tabang panalangin
Oh. Gwapo gani ang ta kanang may gamay tindahan ba no? Oh. Oh. Ana man jud na.
Kay inani mo gud ginapangita na mo ginatabangan na mo mga inani ba para sa
Kanang
Kani gyud pigado gid binuon pero kaon na sa isa ka adlaw katulo tama na ko. Kay katong pag-ari niyo rin sa una, sumama ko sa papa na ko dire.
Oh.
Papa mama. Sila ra to dire. Pag-uli na ko sa ilang bukid kay na undang ako ko nito kay lanak kaning bata mo may pag anak ani mo pang uli ko kay maglanak naman. Undang sa konto nangig ko sa amoy kung undang sa ko kay kung magsilbi o sige ko dito kay maglanak mo sa yalay og ospital. Ginang ko kung amo lagi nga. Dire dai ko problema dire nimo pa anak ang asawa sa tulog kay amo tay bunggo kasakyan ani ang asawa. Kung dili ko lahi lagi ko balay ko kuan ang sarili nga paningkamot pa. Sige naman to kay. Kuan ko katubaka na maton ko. Kung ko magsilbi og di na ko ipauli ang panag ko baligya.
Pa to bro, 12,000 man siguro to akong bahin ato 12 media. Pa tama-tama ni pa anak ato asawa. Ato anak anak mo ha. Mo kita gasto nako.
Maayo kay kugihan man.
Ito ni undang ko og trabaho. Pero pag amo tre pigado jud kay asa na pang sabon, nya ko trabaho. Terus man mo lakaw ay nang takot ko nakubagan to kay asawa bitaw pagtuloy jud sa wala apoy.
Wag.
Bag.
Wag.
Ah, basta kay
So okay na karon.
okay na pero isa ra gid katutoy ang na kuan. Isa ra gid katutoy ang iyang gyud bata.
Ah. Hanggang kuan sa bata.
Ito na lang yung araw.
Ah, di na mi magdugay. Daghang salamat.
Nya ato
Pwede mo bigay.
Ah.
mga gani Lunes nyari na pud akong amo kay kabalik ko trabaho to pamanday.
Ah.
Nga.
Ay kabaliban na ko kaya sa angkol kay di ko kabalik kay pigado ko napay baboy na ko ani.
Napay baka.
Napay baka, napay mga estudyante ato rin sa eskwela sa hapon.
Balik lang daw mama.
Di paita na
Oo.
Balik daw mama ato atang lama.
tawag sige lang kay unsa
Mm.
Ma.
man mo di.
Balik lang mi ugma.
Oh.
Okay, sige.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong.